Hello guys, ngayon po may order tayo. Kumot po.
Kung sinabi mo na agad, ang klase unboxing. Gupitin mo lang maayos.
Bubuksan na po natin.
Ayusin mo baka magupit at kumot, ha?
Ito po guys.
Ano? Hindi naman nila nakikita eh.
Ito po guys. Ito po.
Wow, Captain America.
Ito po yung akin guys. Ito po.
Nakita mo yung harap.
Ito po guys yung kumot ko.
Sobrang haba niya.
Ito po. Sobrang haba po nito. Ito naman po yung bibigay ko kay teacher ko.
Diba, baka hindi pwedeng ibigay kulay blue eh.
Pwede yan. Tignan mo. Tignan mo. Ito po guys, alien.
Alien. Kulay, kulay blue ang haba. Super haba. Ang ganda. Parehas blue.
Parehas po blue.
Mas maganda tong ano.
Ito po, yung mas maganda.
Captain America. Okay, boom.
Si Captain America.
Ako, may kung kukumutin na to ni Aching. Hmm?
Mm-mm, kukumutin ko na.
Captain America.
Yan po. Yung, yan po yung order ni Mama.
Nai-exchange gift na ngayon ay ikukumot na ni Aching.
Opo guys. Bye-bye po.